Isang magandang umaga na naman, katulad ng dati, dinala ko na naman dito si Inay sa tabing dagat upang patuloy siyang lumakas at nakita ko nga yung mga pagbabago na yon sa kanya. At talaga namang napakalaking tulong ng tabing dagat na ito sa kanya. At matapos nga kami maglakad dito sa tabing dagat at damhin ang sikat ng araw, ito naman yung mga sunod kong gagawin, ang maglinis, magwalis dito sa aming bahay, sa aming bakuran. At kahit na nga marami akong ginagawa, ay nabibigyan ko pa rin ng panahon na linisin yung aking mga halaman. Tinatanggalan ko siya ng mga maliliit na halaman dun sa kanyang masitera. Dati talaga nung wala pa si Inay sa ganitong kalagayan ay nalilinis ko ito, na-arrange ko ng maayos itong aking mga halaman na ito. At habang naglilinis nga ako ay kasabay na rin yung pag-iinit ng tubig. Ito ay gagamitin din ni Inay. At syempre kasama na rin yung pangkape namin. Ito yung araw-araw ko nang ginagawa habang nasa tabi ko siya at abot siya ng aking tingin. At sa umaga pagkatapos nga niya mag-almusal ay painumin ko naman siya ng kanyang mga gamot. At pagkatapos nga niyang uminom ng gamot ay maglalakad siya nang siya lang talaga, pero meron siyang lubid na hinahawakan para hindi siya mabuwal or matumba, para yung paglalakad niya ay maaalalayan niya yung kanyang sarili. At ito na nga, nakikita ko na yung mga pagbabago sa kanya, nakakalakad na siya nang siya lang talaga, hindi katulad nung una na inaalalayan ko siya. At kapag nakakaramdam na nga siya ng napapagod na siya, uupo siya at ang gagawin ko naman ay hihilutin ko or mamasahihin ko naman yung kanyang mga paa. Yan ang madalas niyang pinapagawa sa akin at lagi niyang sinasabi para mas madali daw siyang lumakas. Yun yung nararamdaman niya at kailangan niya talaga para mas madali siyang lumakas at makalakad na mag-isa. Nakakalakad naman siyang mag-isa, kaya nga lang ay hindi pa siya ganun kalakas. At ito na nga, habang minamasahe ko yung kanyang paa ay nakikita ko at nararamdaman ko na gumiginhawa yung kanyang pakiramdam. At nakikita ko rin yung pagbabago sa kanyang balat at sa kanyang katawan. Nagiging malusog na siya, malaman na hindi katulad nung dati. Ito ay ilan lang sa mga pang-araw-araw naming gawain ni Inay.